I don't care if you got issues. Daddy left, but I'm with you. So come with me, never look back. We're living life like a badass. Oh, you could have been a good girl, but instead you chose the real world. Yeah, you've always been a savage. Oh, you've always been a bad chick.
Hello mga Goodjaos, Ian Untalan here and welcome back to another episode of Hashtag Share Ko Lang. And for today's video, it's been a while. So magba-vlog tayo today. Na-miss ko kayo. Kamusta naman lahat? Anong mga kaganapan nyo? So we're going to Crosswinds Tagaytay. Kaya samahan nyo ako sa travel trip na to. At alam ko nagustuhan nyo din yung mga travel trip ko ng mga nakaraang vlog. Let's go!
What if the world had more of your smile? What if the wind could spread your love? What if your sweetness could reach everyone? There'd be no wars. Mm. Maybe the birds will sing about your heart. Maybe the trees will whisper the word. Maybe the sun will spread your joy to the ones who lost their hope. Mm.
Yan, diba? So, sobrang adventurous namin today. Ang saya lang. So try to visit this place, Crosswinds Tagaytay. Ayan ay nasa unahan pa lang. Papakita ko pa sa inyo yung loob. Kaya let's go!
You fill my head with roses. I can't help but dream away. Standing on a field with you and flowers everywhere. Mm.
Grabe kung ganito namang view ang nakaharap sa'yo sa umaga. Sobrang ganda.
Sabi nga nila, everything that is meant for you will find you. Kaya kung ano mang bagay at sitwasyon mo ngayon, lahat yan temporary. Kasi sa huli, makikita mo din yung hinahanap mo. At makikita mo yung lugar na deserve mo.
Ayan. So, as of the moment, ay, yan, better. So, as of the moment, ay nagsushoot kami ng uh, content, ay, no, content at campaign ng Mang Inasal, no? So, here at Crosswinds. So.
Ayan. Mm. Kahit saan may pork barbecue ng Mang Inasal. Dahil ang dami namin ginalaan, so water break muna. Thank you sa Richard sa napakalaking four liters na water jug. This year na nakita ko yung version ko na talagang um, genuinely happy and proud sa mga ginagawa. So pinanonood namin yung cover namin na yun ka. Diba napakasimple lang ng mga equipment namin dati. And ngayon, yay! Ang dami na natin, oh.
Yung speaker na yun ang kauna.
Ano, Daddy?
Yung speaker na yun, kauna.
The next day.
Hi, good morning! So ngayon, nandito, nandito naman po ako sa Tagaytay City kung saan patuloy ang pagre-relax. At uh, nung isang linggo nasa Hilton ako, nag, nag-relax din po ako. So, so ano, kung ano yung susunod na kaganapan, abangan.
Eh, lampasan eh.
Corn beef.
Masyadong malaki. Ano, naging ayun. Sige nga, lagay nga po.
Excuse me.
Aduwa, walang kwenta ko mga.
Bakit sa rice cooker ka nagluto?
Hindi, pinapainitan mo lang yun.
Yan, coffee. Hi muna kayo sa vlogging.
Morning mga kuya.
Mm, di ba? Saya ng ganito.
Two thousand years later.
Ano, ang ganda ng swimming pool dito, oh. Oh, di ba? Ganito lang kasimple ang enjoyment, di ba? Swimming, swimming lang, gym, gym. Thank God, ang ganda ng weather. Ang weather natin for today's video ay gloomy. Yan, oh. Ito ang nakakamiss pag nagta-travel na yung mga ganitong scenario. It's been a while talaga. Sa sobrang busy ng buhay, nalimutan na mag-travel. Pero paminsan-minsan talaga kailangan natin to. Reset, restart. Tapos ano, refocus ulit sa goals.
Wow. Ito, magaling maglangoy. Diba? Nakaka-enjoy. Pakiramdam mo ngayon?
Ha?
Ano pakiramdam mo? Ang saya. Diba? Reset, restart, rebuild. Diba? Ito yung sinasabi sa inyo. Kailangan yan every single day. Hindi lang pag may kailangan. Meditation, work-life balance. Tagal itong hindi nagtatrabaho. Ang tagal na hindi nagtatrabaho nito. Namiss ko talaga itong GoPro camera ko. Sana lang ang kulang. Pang-ere na lang. Meron na tayong underwater camera. Sana ang ma-achieve ng Goodjaw ay drone. Yan. Para pag nagba-vlog tayo, talagang lahat kuha na, no? Set ko, oh. Siyempre, GoPro. Hindi naman yung isang cellphone. Yan. So, kanya-kanya sila ng gawain. Yung GoPro sa timelapse, tas yung <laughs> Apple naman sa timelapse din ng Reels. Then dito naman vlog.
Ano mo dito? Ayan, oh. Tito Jed, paano daw po maglangoy? Paano daw po lumangoy? Ayan, papakitaan kayo. Ayun. Ayan, alam mo na, alam mo na.
Yes.
Yan, so, may tatry kami. Para mag ano, race. Racing tayo ng gitna. Yan, so, try namin mag-racing. Ha? Racing tayo hanggang gitna.
Tama ba yung float ko kanina? Pabalik?
Nag-float ako. Patay na. Ha? Konti na lang, backstroke na. Kasi sinasamahan mo na ng kabyaw. Kasi ang floating, ganyan lang sila. Tagal lang. Parang, parang siya. Kasi yung backstroke. Pero kaya ko lang. Sabi ang papi mo. Ito, ito.
Grabe, nakakapag nakaka-enjoy yung swimming na to. Ayan, so alis na po kami sa room. Bye, Crossmates. Departure time. Eh, departure. Tama nga ba? Departure time. Oh. Ayan. Pupunta lang kami sa next uh, spot namin. Ang, ano ang restaurant yun? Kabisera. Dito lang din sa Tagaytay. Magla-lunch muna. Sarap sa pakiramdam ng kwentuhan natin kanina, no? Swimming. Tapos ay ganito yung makikita mo. I hope may natutunan ang aking uh, another episode ng vlog. Life talks, di ba? Sa pakiramdam na nakapag-share ng
I look into your eyes, I see we're out of time. I guess no one's to blame, nobody crossed the line.
I guess we couldn't see, somehow we couldn't feel. Maybe we rose too fast, maybe we got too high.
There you have it. Thank you for watching my vlog. Give this video a like, share, subscribe, and turn on my post notification for more updates.